Ganito po sa amin kasi pag naka-quarantine po, pag nasa labas ka na po ng bahay, hindi ka na po pwede pumasok. So ganito na lang po yung nangyayari sa amin kada umaga. Nakakalungkot. Okay na po. Ito po bintana, maliit na bintana. Bibigyan na lang po ako rito sa labas. Hindi na po ako makapasok.
Makikiinom.
Ito po. Sa almusal ko. Ayan. Itlog tsaka almusal ko. Tsaka kape. Ito, dadalhin ko na. Yan po yung pag-quarantine pag nasa labas ka na ng bahay na bawal ka na pumasok. Nakakalungkot kasi hindi mo na sila mahahawakan, makakasama sa pagkain. Ito po, mga maliliit po na bintana. Bali sa baba po yan. Yun po yung mga tao. Yan po yung anak ko, maliit pa.
Tita, oh.
Yan po. Bye-bye! Morning!
Oo, yun mo, itatabi pa sa may ano. Oo.
Breakfast ka na, breakfast!